Sa mga merong kondisyon like PCOS, thyroid, cancer, merong dialysis, leukemia, goiter, migraine, insomnia, high blood, high cholesterol, gallstone, gallbladder, kidney stone, kidney disease, or diabetic, tumor, or kung ano pa po ang inyong nararamdaman sa ngayon. Sa inyong mga kondisyon ngayon, kung ano man po ang inyong karamdaman sa inyong kalusugan ngayon, napakaganda po nitong products nito na aking inire-recommend sa inyo palagi. So, parati ko itong pinupush or rene-recommend sa lahat. Wala pong pinipili. Kasi ang kagandahan nito guys na products na to is pwedeng-pwede sa lahat. Maging buntis ka man, pregnant, baby, matanda, bata, at kahit sa mga pets natin na mga alaga ay pwedeng-pwede itong products na to. So guys, ano pang inaantay nyo o ano pang hinahanap nyo? Baka sa kahahanap nyo is mapunta kayo doon sa mali. O, di ba? Mapunta kayo sa maling tao. Charot. <laughs> Hindi, maling produkto. Kasi alam naman natin guys, marami ang kumakalat na mga produkto ngayon. Hindi lang isa, hindi lang dadalawa, hindi lang tatatlo. Di ba? So guys, dumaan ito sa inyong wall, sa inyong pinapanood. Oo, ikaw. Ikaw ang aking tinutukoy na nanonood nitong aking video. Kung naghahanap naman lang naman kayo guys ng makakatulong sa inyong kalusugan o sa inyong karamdaman ngayon, wag na wag na nating isipin kung magkano ang isang produkto na yan. Kasi kung ang iniisip natin yung halaga ng produkto niyan, yung halaga ng pera is palagi natin yan mahanap. Hanggat maganda yung ating kalusugan guys. Hanggat maganda yung ating kalusugan, mahanap natin yung pera. Pero once na yung kalusugan na natin ang naapektuhan, hindi na natin mahanap yung pera. Di ba? Mahirap maghanap ng pera kung hindi maganda yung ating kalusugan. Bakit? Meron bang malalaglag lang dyan sa iyo na pera kung mahina na ang inyong kalusugan, di ba? Wala. Kaya ang importante guys, yung ating kalusugan, di ba? Kasi alam naman natin itong produkto na to is napakaganda at super effective 100% na produkto ng I Am Worldwide ni Maritoni Fernandez. Ito yung Amazing Pure Organic Barley. Isang klase ng barley. No dosage, no side effect. Kahit laklakin natin ang ilang box para sa ating kalusugan is pwedeng-pwede nyo po yan inumin na Amazing Pure Organic Barley. Marami na po ang natulungan niya na produkto ng Amazing Pure Organic Barley. Merong ooperahan na, wala, hindi na siya naoperahan dahil sa Amazing Pure Organic Barley. Meron namang dialysis. Ngayon, alam naman natin yung dialysis is hindi po pwedeng matigil ang dialysis. Kasi alam natin yung dialysis is habang buhay. So, merong dialysis, natigil po sa pagdadialysis dahil sa Amazing Pure Organic Barley. Ito po yung kanyang maintenance na yung Amazing Pure Organic Barley. So guys, huwag na huwag nyo nang palalampasin ito. Dumaan sa inyong wall kung paano po makapag-order o paano makapag-avail. Baka meron namang discount yan. PM or DM nyo po ako. Direct message nyo po ako.
At igaguide ko po kayo kung paano. So, by the way, I am Melanie Jamolin, France, isang legit distributor na I Am Worldwide by Maritoni Fernandez. So, God bless everyone.